Noong 1757, ang Inglaterra at Pransya ay nasa digmaan sa kontrol ng kolonya ng Amerika sa loob ng 3 taon. Ang huling tatlong miyembro ng tribo na Mohican Chingachgook, ang kanyang anak na si Uncas, at ang kanyang ampon na si Hawkeye ay nasa hangganan sa kanluran ng ilog ng Hudson. Sila ay naghahanap ng pagkain na kalaunan ay ibinabahagi nila sa kanilang mga kaibigan na ang pamilyang Cameron sa kanilang sakahan. Nang gabing iyon, binisita sila ni Jack, na naghahanap ng mga taong makakasama sa militia ng New York, bagaman nagdududa si Hawkeye na nais ng mga lokal na sumali sa laban na iyon. Kinaumagahan, dumating ang isang grupo ng mga sundalong British upang tipunin ang sinumang boluntaryo na maaaring gustong sumama sa kanila. Karamihan sa mga tao ay sumasang-ayon kay Hawkeye at nagpasya na manatili sa likod, ngunit pinamamahalaan ni Jack na kumbinsihin ang ilang mga lalaki na sumama sa kanya upang makita kung ano ang inaalok ng General Webb. Samantala, si Major Duncan ay bumalik sa lungsod upang makita din si General Webb, na nasa kalagitnaan ng kanyang negosasyon kay Jack. Ang kasunduan na naabot nila ay medyo simple, si Jack at ang kanyang mga kaibigan ay sasali sa militia sa lokal na kuta hangga't pinapayagan silang umalis upang ipagtanggol ang kanilang mga lupain kung sila ay atakihin. Matapos umalis si Jack, tinawag ni Duncan si Webb para sa pagpapahintulot sa korona na makipag-ayos sa mga karaniwang tao, ngunit iniisip ni Webb na dapat nilang gawin ang anumang kinakailangan upang manalo sa digmaan. Susunod, tinalakay nila ang misyon ni Duncan, na i-escort ang mga anak na babae ni Coronel Monroe sa kuta upang makita nila siyang muli. Upang magawa ng ligtas, ipinadala ni Monroe ang isa sa kanilang mga kaalyado sa Mohawk, si Magua, na magiging gabay nila. Pagkatapos, binisita ni Duncan ang mga anak ni Monroe, sina Cora at Alice, upang sabihin sa kanila na maghanda para sa paglalakbay. Si Duncan ay umiibig kay Cora at hiniling na pakasalan siya nito, ngunit inamin ni Cora na kaibigan lang ang tingin niya sa kanya. Hindi handang isuko ito sa lalong madaling panahon, nakikiusap si Duncan sa kanya na isipin man lang ito. Nang maglaon, umalis sina Magua, Duncan, ang dalawang babae, at isang grupo ng mga sundalo patungo sa kuta, ngunit kahit na matapos ang mahabang oras ng pagsakay, hindi sila pinapahinga ni Magua, na sinasabing mas mabuting gawin ito kapag nakakita sila ng malinis na tubig. Si Chingachgook at ang kanyang mga anak ay nasa lugar din, kasunod ng isang hanay ng mga kahina-hinalang bakas ng paa. Sa sandaling makarating ang partido sa ilog, ipinakita ni Magua ang kanyang tunay na kulay, hindi siya mula sa tribo ng Mohawk na nakipag-alyansa sa British, siya ay isang Huron, isang tribo na nakipag-alyansa sa mga Pranses. Ang isang grupo ng mga Huron ay naghihintay para sa partido upang tambangan sila, at ginawa nila ito sa sandaling mapatay ni Magua ang unang sundalo. Ipinagtanggol ni Duncan ang magkapatid habang ang iba pang mga sundalo ay nakikipaglaban sa mga Huron sa isang matinding labanan na nag-iwan kay Duncan bilang ang tanging nakatayong Ingles na lalaki. Sa kabutihang palad, sila ay nailigtas ni Chingachgook at ng kanyang mga anak na tinatakot si Magua at ang ilang Huron na umalis na may mga baril.
Sumasang-ayon silang i-escort si Duncan at ang magkapatid na babae sa kuta, ngunit iniwan nila ang mga kabayo para hindi sila masundan ng mga kalaban. Bago umalis, nagnakaw si Corin ng sandata sa isa sa mga bangkay at itinago ito sa kanyang palda. Habang naglalakbay, hindi mapigilan ni Uncas ang pagtingin kay Alice habang nagkakagusto ito sa kanya. Sinubukan ni Duncan na magtanong kung bakit nandoon si Hawkeye at ang kanyang pamilya sa lugar na iyon at iniligtas sila, kaya ipinaalala sa kanya ni Hawkeye na hindi siya isang scout o militia, sila ay isang grupo lamang ng mga lalaki na naghahanap ng bagong tirahan. Nang makarating sila sa bukid, laking gulat nila nang makitang nawasak ang gusali at napatay ang buong pamilyang Cameron. Gayunpaman, walang ninakaw, na nangangahulugang ginawa ito ng hukbong Pranses at hindi ng mga magnanakaw lamang. Gayunpaman, tumangging huminto si Chingachgook at ang kanyang mga anak na lalaki upang magdalamhati o maghanda ng tamang libing, na nagpaisip kay Core na sila ay hindi napapagod at walang konsiderasyon. Tuloy-tuloy ang trabaho at humihinto lamang para magpahinga kapag sumapit na ang gabi. Humingi muli ng paliwanag si Core, at sa wakas ay sinabi ni Hawkeye na ang paghuhukay ng mga libingan ay magbibigay sana ng senyales sa mga Pranses sa kanilang lokasyon. Ngayong naiintindihan na ni Core na pinoprotektahan lang nila siya, ginugugol niya ang kanyang oras upang makipag-ugnayan kay Hawkeye, at makinig sa kanyang kwento kung paano siya inampon ni Chingachgook matapos siyang iligtas mula sa mga lalaking Pranses na pumatay sa kanyang mga magulang at kapatid na babae. May isang grupo ng mga Huron sa malapit, ngunit hindi sila nangahas na lumapit dahil kusa silang gumawa ng kampo sa libingan. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon, nakita nila ang kuta sa ilalim ng pagkubkob at napansin nilang sinusundan sila ng mga Huron, kaya't sila ay pumasok sa pamamagitan ng pagtawid sa ilog at paglapit sa kuta mula sa likuran. Sobrang tuwa ni Colonel Monroe na makita ang kanyang mga anak na babae dahil nagpadala siya ng mensahe na humihiling sa kanila na huwag pumunta at humiling ng mga reinforcements, ngunit hindi ito inihatid ni Magua bilang bahagi ng kanyang orihinal na plano. Kakailanganin nilang magpadala ng bagong mensahe at umaasa na dumating ang isang ito sa tamang oras dahil mayroon na lamang silang 3 araw na natitira bago marating ng mga Pranses ang kuta. Si Hawkeye at ang kanyang pamilya ay pinasasalamatan para sa kanilang mga serbisyo at pinapayagan silang manatili sa gabi na may mga pagkain at bala ng baril. Sinabi nila kay Monroe ang tungkol sa kanilang nakita sa bukid at kung paano kumikilos ang mga hukbong Pranses upang salakayin ang mga sibilyan, ngunit tumanggi si Monroe na igalang ang kasunduan nila ni Webb. Samantala, nagulat si Magua pabalik sa French General Louis upang sabihin sa kanya na si Duncan at ang mga kapatid na babae ay nakatakas, kaya kailangan nilang maghanda para sa British na magpadala ng isa pang mensahero. Nang maglaon, tinulungan ni Corey si Uncas na gamutin ang kanyang sugat, at nang dumating si Hawkeye upang kunin ang kanyang kapatid, sinamantala niya ang pagkakataong manligaw sa kanya.
Pagkatapos, si Hawkeye at ang kanyang pamilya ay nagbibigay ng proteksyon para sa bagong mensahero, na pinapatay ang sinumang Huron na mangahas na umatake gamit ang perpektong oras ng pagbaril. Kapag tapos na sila, sinamahan ni Hawkeye si Jack upang subukang kumbinsihin si Monroe na hayaan silang ipagtanggol ang kanilang mga lupain gaya ng ipinangako ni Webb, ngunit tumanggi si Monroe na pahinain ang kanyang hukbo batay sa haka-haka lamang. Tinanong niya si Duncan kung makatitiyak sila na mga sundalong Pranses ang sumalakay sa bukid at hindi lamang mga ligaw na magnanakaw, ngunit nagsisinungaling si Duncan at itinanggi na nakakita siya ng anumang kahina-hinala dahil nagseselos siya sa pakikipag-ugnayan ni Cora kay Hawkeye. Nagpasya si Monroe na walang aalis, at kung sino man ang maglakas loob na subukang tumakas, sila ay papatayin. Narinig ni Cora ang buong pag-uusap na ito, kaya nang dumating si Duncan upang tanungin siya kung naisip na niya ang kanyang proposal para sa pagpapakasal, muli siyang tinanggihan ni Cora. Samantala, tinulungan ni Hawkeye si Jack at ang iba pang mga militiamen na makatakas sa kuta, na nagbibigay sa kanila ng mga tip kung aling mga kalsada ang dadaanan upang ligtas na makarating sa kanilang mga lupain. Siya at ang kanyang pamilya ay nananatili, dahil nag-aalala sila sa mga magkapatid na babae. Pagkatapos, nakipagkita si Hawkeye kay Cora at silang dalawa ay nagpalipas ng gabing magkasama. Sa umaga, inaresto si Hawkeye dahil sa sedisyon. Sinisikap ni Cora na bigyang kahulugan ang kanyang ama, na tinawag si Duncan para sa kanyang kasinungalingan, na itinuturo na ito ay hindi katulad ng katarungan at marahil ay mas makabubuti sila sa panalo ng Pranses. Kung iniisip ni Monroe na si Hawkeye ay nagkasala ng sedisyon, sa palagay ni Cora ay ganoon din siya. Nang maglaon, binisita ni Cora si Hawkeye sa kanyang selda at nanatili sa kanya habang sa wakas ay narating ng mga Pranses ang kuta. Nagkita sina Louis at Monroe para magkasundo. Nakuha pala ng mga Pranses ang mensahero sa kanyang pagbabalik at may sulat mula sa Webb na nagsasabing wala silang mga reinforcement na ipapadala at pinapayuhan si Monroe na sumuko. Pagkatapos, nag-aalok si Louis ng isang kasunduan, kung sumuko sila ngayon at hindi nalalaban saan man sa mga kolonya, papayagan silang bumalik sa England sa halip na maging mga bilanggo. Tinanong ni Monroe kung maaari nilang panatilihin ang kanilang mga armas at ang kanilang mga kulay, at nang sabihin ni Louis na oo, nagpasya si Monroe na tanggapin ang deal. Ang akala niya noon ay may dangal sa kamatayan ang pagkakaroon ng labanan, ngunit ngayong nakita niyang walang pakialam ang mga nakatataas sa kanilang buhay, mas nanaisin pa niyang mabuhay kaysa makipaglaban para sa kanila. Habang naghahanda ang mga British na umalis, nakipagpulong si Louis kay Magua ng palihim. Hindi natutuwa si Magua sa mga pangyayaring ito dahil gusto pa rin niyang maghihiganti kay Monroe sa ginawa niya at ng kanyang hukbo sa kanyang mga tao tulad ng pagsunog ng mga nayon, pagpatay sa mga bata, at kahit na ibigay si Magua sa mga Mohawk bilang isang alipin. Itinuro ni Louis na dapat niyang igalang ang isang pampulitikang kasunduan para sa kapakanan ng kanyang bansa, ngunit walang pumipigil kay Magua na gawin ang anumang gusto niya sa kanyang sariling panahon.
Sa umaga, umalis ang hukbo ng Britanya, at sa sandaling malayo na sila sa kuta, sinalakay ni Magua at ng mga Huron. Ito ay ganap na pagpatay, kaya kinuha ni Cora si Alice at dinala siya sa kanya upang magtago habang ang iba ay nakikipaglaban, pinaputukan ang sinumang Huron na sumusubok na lumapit sa kanila. Nakuha ni Magua si Monroe ng buhay, ginamit lamang ang kanyang kutsilyo sa dibdib ng koronel upang kunin ang kanyang puso. Si Hawkeye at ang kanyang pamilya ay pumatay ng sapat na mga Huron upang makatakas sa labanan at makasamang muli ang magkapatid, pagkatapos ay dinala sila sa ilog upang makatakas kasama si Duncan at dalawang iba pang mga sundalo sa mga bangka na kanilang ninakaw mula sa mga Huron. Sa kasamaang palad, sila ay sinusundan pa rin, kaya iniwan ni Hawkeye ang bangka at itinapon ang mga ito sa talon bilang isang distraction. Pagkatapos, ang grupo ay dumaan sa isang nakatagong landas sa likod ng talon at nananatili sa kuweba upang magtago hanggang sa mawala ang mga Huron. Inaalo ni Hawkeye si Cora habang kinukwento niya ang nangyari kay Monroe habang si Uncas ay nakayakap kay Alice pagkatapos niyang iligtas mula sa muntik ng pagkahulog sa talon. Pagkalipas ng ilang sandali, nakarinig ang grupo ng ilang ingay, nahanap na sila ng mga Huron. Ang kanilang mga baril ay nabasa at walang silbi, kaya si Hawkeye at ang kanyang pamilya ay tatalon sa talon upang makatakas at maiwasan ang isang away. Alam nila na huhulihin sila ng mga British at dadalhin sa nayon sa halip na papatayin. Nangangahulugan ito na maaari silang magkaroon ng pagkakataon na makaligtas sila sa ibang pagkakataon. Tinawag sila ni Duncan na mga duwag ngunit sinang-ayunan ni Corin na iligtas nila ang kanilang mga sarili, at pinaalalahanan siya ni Hawkeye na sumuko upang mabuhay, na nangangakong mahahanap niya ito sa madaling panahon kahit gaano pa kalayo ang kailangan niyang lakbayin. Si Chingachgook at ang kanyang mga anak ay umalis habang ang mga sundalo ni Duncan ay pinatay dahil sa pagtatangkang lumaban. Gaya ng hinuhulaan ni Hawkeye, ang magkapatid na babae at si Duncan ay nahuli bilang mga bilanggo at dinala sa isang pamayanan ng Huron, nang hindi alam na sinusubaybayan sila ni Hawkeye at ng kanyang pamilya. Sa sandaling makarating sila sa nayon, iniharap ni Magua ang mga bilanggo sa hepe, na nagpapaliwanag na maaari nilang ipadala si Duncan sa Pranses para sa isang gantimpala at sunugin ang magkapatid na babae bilang parangal sa lahat ng mga Huron na pinatay ng mga British. Sa sandaling iyon, pumasok si Hawkeye sa nayon, at pagkatapos natamaan ng ilang beses dahil sa pagiging puti, lumapit siya sa hepe upang humingi ng awa kay Duncan bilang kanyang interpreter. Matapos ituro na ang pagpatay sa magkapatid na babae ay higit na pagpatay sa mga inosente, ipinaliwanag niya na ang Pranses at ang British ay nakipagpayapaan at sinira ito ni Magua, kaya lubos na nagdududa na ang Pranses ay patuloy na magiging kaibigan ng mga Huron. Iniisip ni Magua na ito ay isang magandang ideya dahil ipinapakita nito na ang mga Huron ay mas malakas kaysa sa mga Pranses, kaya maaari nilang gawin ang mga bagong tuntunin ng pakikipagkalakalan sa kanila. Maaari silang maging ganap na mangangalakal at kunin ang lupain ng ibang mga tribo, sila ay magiging kasing lakas ng mga puti, hindi mas mababa.
Iniisip ni Hawkeye na ang pagsunod sa mga paraan ng mga puti ay pagtataksil sa mga tribo at ang puso ni Magua ay nabaluktot at nahawahan ng sakit ng kasakiman. Bago pa matuloy ang argumento, ang hepe ay nagbigay ng desisyon. Matapang na nakipaglaban si Magua ngunit ang kanyang mga bagong pamamaraan ay sumasalungat sa landas ng mga Huron, kaya't siya ay papayagan na panatilihin si Alice, maaaring kunin ni Hawkeye si Duncan, at si Cora ay susunugin sa pangalan ng mga krimen ng kanyang ama. Desperado na iligtas ang kanyang minamahal, inaalok ni Hawkeye ang kanyang buhay kaysa kay Cora, ngunit nagsakripisyo si Duncan at iniaalok ang kanyang sarili sa halip. Habang umalis si Magua at ang kanyang mga tauhan kasama si Alice, isinama ni Hawkeye si Cora sa mga burol. Sa sandaling muli silang magsama ni Chingachgook at Uncas, nagpasya siyang mag-alok ng isang huling pagkilos ng awa at binaril si Duncan mula sa malayo upang maibsan ang kanyang pagdurusa habang sinusunog. Si Hawkeye, ang kanyang pamilya, at si Cora ay sumunod kay Magua upang subukang iligtas si Alice. Gayunpaman, si Uncas ay sumugod ng walang tamang backup at pinatay ni Magua, na itinapon ang kanyang katawan sa bangin. Dahil sa inspirasyon ng kanyang sakripisyo, naisip ni Alice na ito ay isang mas magandang kinabukasan kaysa sa pananatili bilang alipin ni Magua, kaya lumakad siya sa gilid ng bangin at tumalon din. Sumunod na pumasok si Hawkeye, at habang ginagambala niya ang mga Huron gamit ang kanyang sandata, nakipag-away si Chingachgook kay Magua, na pinapatay siya para ipaghiganti ang kanyang anak. Pagkatapos ng labanan, sina Chingachgook at Hawkeye ay nagdasal para sa kaluluwa ni Uncas habang magalang na nakikinig si Cora. Sa panahon ng panalangin ni Chingachgook, inihayag niya ang kanyang sarili bilang ang huling nabubuhay na Mohicans. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.